Kami ho ang tutulong na rin, ano, para ma-establish at kung there's enough uh, evidence, may nasampulan ho kami noong twenty twenty-three. Marami ho kaming hindi pinaupo kahit nanalo na. Meron ho tayong mga gobernador na dinisqualify noong twenty twenty-two uh, while they're seated. May sasampulan kami doon.
Lumagda rin ng kontrata ang COMELEC at ilang telco at partners nila para sa mabilis na transmission ng resulta ng botohan. Ayon sa COMELEC, seven p m yan sisimulan. eight thirty p m inaasahang magkakaalaman ng resulta kung walang mararanasang aberya.
Estimate namin, matatransmit ang lahat using the technology na meron yung mga telco natin, kasama yung Starlink, ng hanggang eight thirty ng gabi. Lahat-lahat. Para lang, pero unofficial yon.
Ay, hindi pala tayo dun.
Partial but unofficial. At uh, ibig sabihin, pag na-transmit siya, Ma'am Sandra, alam na kaagad ng mga watchers, ng mga lawyers, ano ang ini-expect nila na na-transmit dahil may kopya na sila ng election returns.
May ibinida rin ang joint venture na mangangasiwa sa transmission.
Coming from one machine will only take a minute to transmit. So if all of these SIMs that we use or we got from our providers would transmit as expected, then in a few minutes, all results will be in the servers, in the data centers uh, where our servers are.
Nakipagkasundo rin ang COMELEC sa ilang malalaking mall companies. Apatnapu't dalawang branch nila ang lalagyan ng voting precinct para mapaluwag ang siksikan sa mga presinto sa mga paaralan. Formal na rin umatras sa senatorial race si Doctor Willie Ong sa pamamagitan ng pagharap ng kanyang may bahay sa COMELEC. Nagpapagaling pa kasi siya sa cancer. Kaugnay naman sa parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sinabi ni Garcia na napirmahan na ng Pangulo ang batas para sa postponement nito. Ipinakita pa niya ang pirmadong kopya ng Republic Act twelve twelve three.
Sa inyong kaalaman, I was informed by Malacanang earlier that the President already signed the bill postponing the Bangsamoro parliamentary
Ano yung ginagawa mo?
Sunset.
elections from May to October
Hmm.
Kasi hindi pa ako nakakagawa ng ganun.
thirteen.
Hinihingan pa natin ang reaksyon ng palasyo tungkol dito.
Okay.
Pero sabi ni Garcia, paghahandaan nila ito ng husto sa kabila ng maikling panahon. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four oras.
Kunin mo.
Dalawang motorsiklo nagsalpukan sa intersection sa Cebu.
Pakita mo.
May magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahaplos ko sa dingding, magaan ang pakiramdam ko. Dito, mas
Okay na yan.
Sunset eh. Dito yung red. Tapos i-blend ko na lang itong dalawa. Hanggang dito na lang. Here. No! Pero guys, dalawa lang yan.
Hmm. Ano yung pag-ano yan?
Dito ko na lang muna unahin.
Take your time.
Yan.
Nire-remind sa akin para tong rainbow.
One way lang.
Ah, ganito lang.
Hmm, para hindi makalat. Yan.
Nauubos na yung tubig ko dito. Hihi, namimix na ng madali.
I-mix mo muna lahat. Kahit manipis lang muna. Yan.
Kulang. Ay. <gasps> Ito ata yung aking ano, success. Ha?
Hmm.
Ang aking successful drawing. Ay, hindi. Paint pala. Kapag na-success ko na talaga na ako magpipaint. Kaso, ah, kaso nga lang ang wala. Ang wala is Canva. Okay?
Tapos ano ilalagay mo dyan?
Moon. Ay, hindi. Sun. Nagsiset.
Huwag kang tissue.
Kapag tissue yan, didikit yan dito.
Hmm.
Ayan yung alam ko lang. Pero ito na yung kulay ng origin, yung brush na original talaga. Hindi yung color.